So yan mga ka-hunters, magandang gabi. Yan po ay galing ako doon sa ilog. Gawa ng pinandaw ko yung aking kinabit na kitang nung gabi. At yan, wala nga ako nakuhang palos pero meron akong napana na karpa. Bali, 3 piraso na yung karpa na yan kasi nakahuli ako nung gabi, alas 8 ng gabi, nakahuli ako ng dalawa. Tapos yung umaga, alas 4 ng umaga, pinuntahan ko na ang aking kitang at yan nga, isang pirasong karpa na malaki ang nahuli ko. At yung kitang ko ay walang huling palos. Yung isa kong kitang sumabit dun sa ilalim ng bato, hindi ko na nakuha, iniwan ko na lang. Kaya yan, bali tatlo na yan yung ating karpa na nakuha.
Ito yung isa kong ano, kitang, hindi ko gabi, hindi ko na kinuha.
Yan yung aking gamit na kitang, 3 piraso na lang. At yung isa ay iniwan ko dun sa ilog gawa ng sumabit dun sa malaking bato sa ilalim ng ilog, kaya hindi ko na kinuha.
Province.
At madilim pa sa ilog. So yan lang mga hunters, maraming salamat. Please subscribe, like, and comment. Siyempre share na rin.